Kamusta mga Lodi, at ngayong araw nga, e kaunting hint lang tayo sa paparating na Part twenty-eight sa nakaraan ni Don Freecss. At isa nga sa unang hint natin ngayong araw, ililipat nga daw ang scene sa latest chapter. At cut muna ang harapan ni Don at ng hari ng mga Chimera. Dahil magpo-focus ang bagong kabanata sa iba pang pangyayari. At sa madaling salita, eh hindi natin makikita sila Don Freecss sa latest chapter. Kaya sa nag-aabang ng salpukan ng hari ng mga langgam, at ng ating bidang hunter, e antay-antay lang. Dahil syempre e itutuloy pa naman ang banggaan nila, sa mga susunod pang kabanata. Pero ang good news naman kung hindi natin masisilayan ang ating mga bida, sa paglabas ng full chapter. E ang magandang balita, dahil magpapasiklab namang muli, ang walang pusong assassin na si Zen Zoldyck. Dahil sa kanya magpo-focus ang darating na serye. Kaya all goods pa rin mga Lodi, dahil ang pinaka-good news, e mapapalaban na ulit si Zen sa mga halimaw sa Dark Continent. Kaya abangan nyo yan sa paglabas ng full chapter, kung sino ba ang kanyang makakalaban. At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, kaya magbibigay tayo ng tatlong senaryo, sa maaring makaharap ni Zen Zoldyck sa paglabas ng full chapter. At ang unang senaryo nga, ay walang iba, kundi ang isa sa mga five threats ng Dark Continent. Dahil kung iisipin natin ng maigi, e wala pang nakakalaban ng assassin, kahit isa sa limang banta. E ang ating bidang hunter, e dalawa na ang kanyang nakaharap sa mga banta. Kaya may chance na mapapalaban din si Zen Zoldyck sa mga nilalang na yan. At kung pupunta naman tayo sa ikalawang senaryo, e taliwas ito sa una, dahil dito ang makakalaban ni Zen, e isa sa mga prinsipe ng Dark Continent. E talaga naman, e magandang bakbakan na naman yan kung magkataon. Dahil yung huling laban ni Zen Zoldyck sa isang prinsipe, e talagang pinahirapan siya. At binigyan siya nito ng napakagandang laban. At kung pupunta na nga tayo sa huli o pangatlong senaryo, e kontra ulit ito sa una at pangalawa. Dahil dito ang makakalaban ng assassin, ay ibang mga halimaw sa itim na mundo. Dahil pagdating nga sa Dark Continent, e napakaraming nilalang, at parang walang katapusan ang mga halimaw. At kung kayo nga mga Lodi, e may sariling pananaw, kung ano sa tatlong senaryo na yan, ang mangyayari sa paglabas ng full chapter. E comment lang kayo sa ating comment section, dahil baka tama ang inyong hinala.
At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, e sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.